Ako po si Jeanette Bailon ng Nets Agricultural Farm dito sa Del Gallego, Camarines Sur, isang magsasaka at LSA cooperator ng DAATI.
I am Francis Nino M. Cañones po, so Tagalibmanan, isa pong learning site cooperator ng Kasipmas Integrated Organic Farm and also farm owner po ng Umaestro.tv.
2023 po kami po ay naimbita na mag-train sa AECA, Agro-Enterprise Clustering Approach, focusing on Top 555 project. Sa tulong ng training na to, nabuksan po ang aming isip na huwag suluhin ang lahat. Kumbaga, magkaroon kami ng engagement sa aming komunidad upang makapagbigay ng hanap buhay sa aming kabarangay, kapitbahay, na makatulong din sa kanila.
Na-immerse kami doon sa training, nakita ko yung oportunidad doon sa mga crops, lalo na doon sa mga crops na kagaya ng taro and tanglad po. Yung naging starting ko po sa tanglad is half hectare, then sa taro po is 1/4 hectare. Na naging problem ng una is yung planting materials. Sa tanglad, so yung planting materials, so nag-search po ako, nagsali ako sa mga group sa Facebook, nakakuha ako ng reliable source ng hybrid na tanglad, so from Agusan del Norte. So nag-purchase po ako, then dinala ko dito sa Bicol. Kasi yung native is meron naman po, pero gusto ko yung mas, at least yung mas, mas magandang variety.
Napili po namin sa mga crops ng Top 55 ay ang ube po. Ang ube po kasi ang pinakamataas ang potensyal na maaring kumita at very resilient din po siya sa bagyo. Sa amin pong pagsisimula ay napataon kaagad kami sa mga maraming challenges kasi last year po ay nagkaroon tayo ng mahabang heat wave. So ang mga seedlings po namin sa unang unang pagtatanim namin ay naluluto sa init ng araw. Kaya po naman in-innovate namin at ini-upgrade yung aming mga practices. Hinanapan po namin ng solusyon kung paano mas maging maayos at mabawasan ang mortality.
Ngayon po ay makikita nyo po yung improve na taniman ng ube kung saan gumagamit na po kami ng mga dayami bilang mulching sa aming mga tanim upang maiwasan ang pagtubo ng mga damo at mas mabilis pong lumaki dahil nagsisilbi din po itong fertilizer sa kanyang pagkabulok.
Yung sa tanglad po, hindi ko po inaasahan na mabuboom. Kasi ini-estimate ko lang doon parang ano lang eh. Kasi ang tanglad, plant and forget. Tanim ka ngayon, hayaan mo ng 5 to 6 months, aani ka. Then, nung pagtanim ko last year, hindi pa po nag pa 5 months, nababawi ko na po yung puhunan. Kasi meron na po bumibili ng planting materials, ng pananim ng tanglad kasi marami na rin po na engganyo or nag-engage po sa Top 55. Then dun sa taro po, every 15 to 30 days, nag-harvest po kami. Yung cycle po ng pera is pasok and labas lang po. Napakaganda po.
Napakaganda po ng marketing na tinuturo sa amin ng Balsa. Sa tulong po ng aming mga kasamahan, mga kapwa LSA, nakaalalay po sila sa amin. Meron po silang ibinibigay na mga tao na possible na maging buyer namin. Ang aming kita at ani po ay mas naging maayos. Ang naging unang puhunan po namin last year ay nasa around 800,000. Bumenta naman po kami ng mahigit 1.1 million.
Third harvesting natin ng ating taro o gabi. Napakagandang agribusiness kasi imagine every 15 to 30 days pwede kang umani. Karaniwang tanim na pinapambakod lamang o kaya sangkap sa mga luto. Ito ang tanglad o lemongrass. Itong simpleng halaman pa lang may napakalaki palang oportunidad.
So, nagpo-promote din ako sa Facebook, sa TikTok. Sabi ko magpatanim kayo ng mga produkto under Top 55 kasi meron tayong mga sure buyer. Thankful po kami na may ganitong programa ang DATI and Balsa na kung saan po ang pinaka-aim niya is nation building, na yung mga farmers magkaroon ng mga income. So hindi na po umasa doon sa mga complex na mga pananim.
Napakalaking tulong po ng proyektong ito sa aming pamilya. Ang akin pong asawa ay dating OFW na nagtatrabaho sa Singapore, ay nag-for good na po ngayon at kasama na namin sa aming tahanan. Taos-pusong pasasalamat po para sa lahat ng tulong at suporta na nabibigay nyo sa amin. Hindi lang po kami na-equip, kundi pati natutulungan din namin ang aming kapwa at ang aming komunidad sa tulong po ng ATI.